Saging ko mga reject dire.
Nang sana, boss?
Ha?
Nang sana?
Kaya tawanan ng huha mag mga daot diri nga saging. Ano pwede pang hatag ni?
Eh, boss, kisa din yung kan, boss. Reject, boss.
Bawal ning
Imuha ni reject?
Oh, amo nga niya. Nanguha man sa kalit diha. Ini pwede pang hatag ni mga reject.
Grabe, boss. Reject naman na siya, boss.
Ini pwede pang taghatag ning ngayon na ni.
Ngano?
Wala na uso ro hatag-hatag. Panano mo binyo ha para makakaon mo ay mo panghilabot ha.
Saan na yung tanim mo ya? Long ago ninyo ya?
Oo, pamahaw na sir.
Mahaw.
Mahaw ba? Mapay pamahaw ba?
Di man na pwede kay bawal ang mga hatag-hatag ron.
Pamilyado ka, sir?
Yes, opo. Ay, sa akong anak.
Eh panghilabot dire.
Oo nga.
Hindi kung kailan sa imuha mga hilabot anong kanang mga reject dire. Silupon ta na basig napay mga good ana.
Boss, ako pa nimo, boss, no, kanang kini man gud siya, boss, bisag reject na, boss, pero mapuslan man na, boss, sa pareha niya ba nga wapoy wapo daw sila bugas. Unya sa imuha na eh, wa naman eh.
Bugas na.
Na kortahan naman nimo na eh, mangyo na buta ko sa mga pwede ra ihatag ra nato siguro.
Di man eh kay di man gid may mga hatag gid pod.
Usa?
Kuan pa man namo, magamit pa man eh. Bahalag malata na diha basta kay
Taga-asa taga-asa ka, sir.
Sandali.
wala gid niya nang hatag-hatag. Panano mo inyo ha? Tinghayan ninyo mga on mo ning reject.
<clears throat> Ah, kuha na lang nako nun, boss, paliton na nako, boss.
Ha?
Paliton na nako para lang kang kuya ba kay luoy man pod. Pero baligya man ka nimo ni reject.
O bilang po ipalit nimo?
Ya, okay ra ya, paliton na ta.
Ayos sir.
Ha?
Ayos sir.
Niluoy man bugaw sila bugas.
Di di lagi may mga hatag lagi kay wala na nang hatag-hatag ron. Bahalag malata na diha. Palitan eh og gusto ka. Sa ilang gid panghilabot. Bahalag ma. Tudtod na diha kay lang labti na diha.
Grabe po ka sir. Eh. Ma ma mapuslan man tanan ni sir.
Ora ba mi kaila sa inyo?
Pila na baligya mo ni sir?
Palitan lang nag sa kalibo na, daghan man na.
Grabe po na isa kalibo, sir. Eh. Eh, na lang ya.
Ay panghilabot diri ha kay pananong mo ginyo ba?
Wala na mo may kuan niya.
Para makakaon mo.
Wala ho.
Ha?
Wala pa bang pamahaw ba?
Wa mo kaon. Pareha ni sir raw, pa daw sila wa pa sila pamahaw, sir. Di sabi di po ka maluoy ba.
Wala na loy-loy ro okay. Mga kuan di ba gid may mga hatag gid pod god. Lang ba makaon na mga manok diha.
Taga layo pa yung balay.
Layo pa po.
Kinsa na kayo, bro? Yung mga hatag-hatag eh. Gara mo siya tagan ka, mga hatag pa ka.
Oo, nanangit ka.
Kaya manghilabot ya. Wala ka na niya. Niya, talaga bro, wala ka niya sa.
Wala na niya. Ano mga sabak ba?
Ha?
Masagpa. Pa ako daw.
Yapak ka?
Oo.
Ay, palit na nung ano mo ya. Oh.
Sana, sir?
Mo na, di palit na bugas.
Ayaw, sir.
Ha?
Dako na akong halaga na, sir.
Sige na, imo na na.
Ayo, maulaw po ko, sir.
Dili okay, okay ra ya. Kay di bali wa man ka kay pang kwan niya. Ang bugas ba? Sige, diha na na. Sakay na lang sa mga ta, ha?
Sige, sir. Hindi na, sir.
Di, may problema lagi na. Kay
Salamat, sir. Walang makapalit na po kami bugas kami, sir.
pasensya na naman kayo mga tao gud niya na gud nga bisag reject bitaw di mahatag.
Ah, po, sir.
Sige lang, ipalit na na ya para sa mga bata ha.
Maraming salamat, sir.
Oh, sige, may problema na.
Laking tabang na ni sir.
Sige, ta.